Mga kaibigan, may kwento ako sa inyo ngayong gabi tungkol sa isang misteryosong pangyayari sa Quezon City. Sa isang lumang gusali ng paaralan, may mga estudyanteng nagkukuwento tungkol sa babaeng nakaitim. Mahaba raw ang buhok nito at palaging nakatingin sa malayo. Madalas siyang makita sa mga pasilyo at banyo ng ikatlong palapag, lalo na tuwing takip silim. Ayon sa mga nakakaalam, ang Black Lady raw ay dating estudyante ng paaralan noong dekada setenta. Isang gabi, habang nag-aaral siya para sa kanyang pagsusulit, may masamang nangyari. Mula noon, nakikita na raw siya sa paaralan. Minsan nakatayo lang sa dulo ng pasilyo. Minsan naman ay nasa loob ng banyo. Pero ang pinaka nakatatakot, kapag mag-isa ka sa banyo at biglang may kumatok mula sa loob. Kung gusto nyo pang makinig ng mga katulad na kwento, i-follow at i-subscribe ang aming channel. Maraming salamat sa pakikinig at ingat kayo palagi, lalo na kapag mag-isa.